Magandang araw, mga kaibigan. Talakayin natin ang isang mainit na isyu sa showbiz na kinasasangkutan ngayon nina Herlene Budol at Rob Gomez. Ano nga ba ang nangyari at bakit naging usap-usapan ito sa social media? Samahan niyo ako sa buong kwento. Sa nakaraang mga araw, nag-viral ang isang post ni Rob Gomez sa kanyang social media accounts. Ang post na agad na tinanggal, naglalaman ng mga screenshots ng di umano'y flirtatious na usapan ni Rob Gomez kay Herlene Budol at dalawa pang babae. Ibinahagi ang mga ito online at naging mainit na usapin sa social media. Sa X, dating Twitter, naglabas ng reaksyon si Herlene. "Bakit ako nakaladkad?" tanong niya. Sa kanyang pahayag, ibinahagi niya ang kanyang pagiging dedicated sa trabaho at kung paano siya nadadamay sa mga isyong hindi totoo. Binanggit din niya ang mga chismis tungkol sa pagbubuntis at inuugma ito sa kanyang papel sa BlackRider. Sa kanyang mga naunang post sa X, tinukoy ni Herlene ang hirap niyang makahanap ng jowa at ang simpleng buhay ng iba na may mga kabit. Isa itong mahalagang bahagi ng kanyang karakter na Pretty sa seryeng BlackRider. Ipinresenta ni Rob Gomez ang kanyang alegasyon na si ShailaRebortera, kanyang dating live-in partner at Miss Multinational Philippines 2021, ang nag-leak ng mga screenshots. Ayon kay Rob, nakuha ni Shaila ang kanyang cellphone ng walang pahintulot at ito ang nagresulta sa pagkalat ng mga personal na usapan. Nagkaroon naman ng malawakang reaksyon mula sa netizens. Binasa natin ang iba't ibang komento at reaksyon ng netizens patungkol sa issue. Paano nga ba ito nakakaapekto sa fanbase nina Herlene Budol at Rob Gomez? Maliwanag na ang isyu sa pagitan nina Herlene Budol at Rob Gomez ay nagdudulot ng malaking ingay at pag-uusap sa social media. Ang viral na post ni Rob Gomez at ang mga flirtatious na usapan na lumabas sa mga screenshots ay nagdala ng hindi malilimutang pangyayari sa kanilang showbiz careers. Ang matapang na pahayag ni Herlene Budol sa social media, lalo na ang kanyang pagtatanong kung "Bakit ako nakaladkad?" ay nagpapakita ng kanyang pagiging bukas at matatag sa gitna ng kontrobersyang kanyang kinakaharap. Ang kanyang pagsasalita tungkol sa pagiging dedicated sa trabaho at ang pag-uugma nito sa mga chismis ng pagbubuntis ay nagbibigay daan para sa ating magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa kanyang pananaw.
Sa likod ng mga pangyayaring ito, hindi rin natin maitatangi ang personal na aspeto ng buhay ni Rob Gomez, partikular na ang kanyang alegasyon laban kay ShailaRebortera. Ang ganitong sitwasyon ay nagdudulot ng pagmumuni-muni sa karapatan ng bawat individual na mapanatili ang kanilang privacy, lalo na sa mundo ng social media. Sa huli, ito'y isang paalala sa ating lahat na maging maingat sa paggamit ng social media at sa pagsusuri ng mga isyu. Hindi natin alam ang buong kwento at ang totoong nangyari sa likod ng kamera. Sana'y maging aral ang pangyayaring ito sa ating lahat upang maging maingat, mapanagot, at magkaroon ng respeto sa buhay ng isa't isa. Maraming salamat mga kaibigan sa pagtutok sa ating video ngayon. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para laging updated sa aming mga videos. Abangan nyo rin ang mga susunod na kaganapan dito sa ating channel. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Mabuhay!